Grabe guys, ngayon ngang linggong ito nagbukas nga ang Tayabas Farmers Market na pinangunahan nga ng mabuti nating punong lungsod, Mayor Kuya Piwa Lim. By the way, hi! Ako nga pala si Maki. Ah ah, ayan ang haba nga na re. Ngayon nga guys, ako nga ay magkakabit ng tarpaulin muna bago nga mag-umpisa nga ang event. At bago nga ang lahat, i-shoutout nga pala dito kay brother na tinawag pa nga ako para nga sa shoutout. At syempre, hindi nga magpapahuli tong ating magagandang staff nga ng Tayabas Tourism. Ah, ah, yan ang gaganda ay oh. At maya maya nga, tinignan ko nga muna kung ano nga yung mga tinda nilang gulay. Bale, meron nga pala sila ditong talbos ng balinghoy, at meron nga din pala ditong sinantulan ay talagang oh, lulutuin mo na lang eh.
Patula.
At sa prutas naman ay meron sila ditong mangustan. Ano nga ba? Mangustin ano? At meron din sila ditong balinghoy. At meron nga din sila ditong veggie roll salad. Ito, hindi ko pa ito natitikman. Wari ko'y masarap nga are. Sa akin ng paglilibot ay nakita ko nga ito si Madam Jasmine. Oh, ah, ah, shoutout sa'yo, Madam Jasmine. Bale, ang farmer's market nga pala ay bukas nga lang ng linggo tuwing alas sais nga ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Bale, ang mga presyo nga pala ng mga gulay dito hindi rin naman nalalayo sa ating pamilihang bayan. Tsaka tuwing linggo lang naman sila nagbubukas. At maya-maya nga ay dumating na nga ang ating punong lungsod na si Mayor Kuya Piwa Lim. At bago nga mag-umpisa nga ang event ay naglibot-libot nga muna dito si Mayor. At naghahanap nga siya no kung ano nga yung maaaring mabili. Bali, ang nabili nga pala ni Mayor dito ay saging. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan sa saging na yan. Mukhang natakam nga dito si Mayor ay, oh, dilaw na dilaw na kasi yung saging ay. At syempre, kasama nga din ni Mayor ang napakaganda niyang may bahay na si Mayora Mindalim. At maya-maya nga ay nag-umpisa na nga ang event at pinangunahan na nga pala ito ni J. Eric. At ang una nga niyang tatawagin para magbigay nga ng pahayag ay si Sir Coco Pataunya.
Ating minamahal at ginagalang na punong lungsod, uh, Honorable Anthony P. Lim, gayon din po ang ating may bahay, uh, Mayora Minda, magandang umaga po. Uh, Siyempre po ang ating katuwang sa Sangguniang uh, Panlungsod, ang ating S P Committee Chair uh, para sa Turismo at Kultura, uh, Councilor Ana Obispo, gayon din po ang kinatawan ng ating City Agriculture, uh, Ma'am Rhea Abudilla. Maraming maraming salamat po uh, sa pagpapaunlak sa aming mga imbitasyon.
Ang kasunod nga na magbibigay nga ng mensahe ang napakaganda nga nating konsehala, Konsehala Ana Obispo.
Lahat. Sa pinakabida po ngayong araw na to, ang ating mga magsasaka, ang ating local producer.
At maya-maya nga ay si Mayor na nga yung nagsalita.
At yung kalahati naman po ay magbibigay po sila ng um, pangmakinarya na pangsaka, ano po. So, tandaan niyo po, lagi pong nakalalay ang L G U sa mga magsasaka at uh, yan po naman ay kailangan natin gawin. At nakakatuwa po na nakita ko yung inyong mga ani ay talagang uh, sariwang-sariwa at uh, medyo mura din. Pero mo yung dalawang piling na saging ay seventy lamang. Ay mamaya marami-rami na naman akong makakain saging.
Ang Naaalala ko nga lang na sinabi nga dito ni Mayor, inihikayat ni Mayor na ang lahat nga ng may-ari ng kainan o gulayan sa Tayabas ay dumirekta na nga lang sa magsasakang Tayabasin at magbibigay nga din siya ng karagdagang sampung milyon pondo para sa agrikultura. Grabing maalalahanin ni Mayor sa mga Tayabasin. Maraming maraming salamat po sa napakaganda niyong mensahe para sa mga magsasaka nating Tayabasin. At maya-maya nga ay aktual na nga binuksan ang Tayabas Farmers Market para nga sa mga magsasakang Tayabasin. Talagang saludo nga din naman ako sa mga magsasakang Tayabasin ay kahit yanong hirap ay talagang kinakaya eh. Bigat sabi nga ng mga taga Quezon ay wala ngang tamad sa Quezon. Hanggang dito na nga lang itong bidyong ito ay maraming maraming salamat po sa inyo. Paki-like naman at saka share.